<laughs> Sa Sabado na naman. So, may check up lang ako guys. <laughs> Wala na rin ako maisip na content. Basta yun na lang. Dito mga kasama ko. Ayan. Maiksi yung video natin ngayon, yung upload natin last time. So, kailangan natin haba-habaan ngayon. Kailangan natin magkukwento, mag-video. So, kailangan natin magbawi. <laughs> Oh, ito pa yung isa namin kasama. Oh, ayan. Oh, busy siya. Ayan, si Don. <laughs> Ayan, oh, kumakain.
Busy rin ako.
Ayun. O siya, mamaya na lang ulit. Hi guys, so nandito pa rin kami sa Makati. So, abutan namin yung Salcedo Weekend Market. <laughs> Yan, mga walang magawa, oh. So, ito na yung market, guys. Oh, Swiss in. 150. <laughs> Half kilo. Ang lalaki, oh.
Half kilo, 300 kilo.
Oo. Pero lalaki. Hmm. Yung na eh. Ah, magaling. Ah. Traffic ko <laughs> yung sa ano, yung sa Caltex.
No, it takes work. Oh, sorry. No, it takes work. It takes time. You have to work at it. It's not like just do it and then you make it. It does.
Your grandfather's Pakistan? Our favorite breakfast. Yeah, with cup of tea.
Your favorite, Lian.
I'm back!
Oh, this is the first time that I'm gonna be trying Iraqi shawarma. Sometimes I once tried Turkish shawarma. <laughs> So I think there's gonna be a lot of difference, right?
Give us a feedback, yeah?
Oh, sure.
Thank you so much.
<laughs> Thank you. Ito po
May piyaya.
tatlo na rin.
Wala pa mo.
Bonus to, di ba? Hindi na kita binili, hindi ka naman kakain.
Gusto ko to.
Meron na.
Barya, may barya mo ko. Mo ko hinahamon. Tanong, may barya ba si ate?
Oh, oh, oh.
Kasi ako wala.
Hinahamo ka. Hindi na kasi ako makakita ng ubod eh.
Dami-dami sa palengke.
Oh, dami-dami na eh. Ubod ng tanga.
Mga French toast.
Yeah, fried chicken.
Sa akin malasang ba niya?
Kaya ako ang maghahat kay fried chicken.
Seafood.
Okay.
Beef tapa.
Oo. Para <laughs> hati-hati.
Tapa. O, hindi, para matikman natin lahat.
<laughs> Oo.
Pero hindi naman kailangan, hindi naman titikim niyan. Beef yung sa inyo, tsaka pork.
Hindi.
Di bangus na lang.
May daing ng bango sa bahay.
Sorry na, hindi ko na...
<laughs>
Oo nga, kanina.
Guys, may binili si Rizal na mochi. Sarap niya, guys. Ito sa akin, avocado. Tinry namin din yung matcha, Tokyo cheese, tsaka vanilla, milky vanilla. So, guys, ang sarap. Magkano yung nito, Nay?
100.
130.
Yung matcha, 130.
So, an average of 120.
Ah.
An average of 120, guys. Sarap. Guys, paborito ko avocado. Ayan, avocado. Ito yung tatak niya, guys.
Mochi cream?
Basta yan, mochi cream.
Mochi cream.
Mochi cream.
<laughs>
Dahil mahirap tayo.
Try nyo. Dito siya sa Salcedo.
Kailangan
Guys, ang sarap ng <laughs> chicken. High Thai chicken?
Yeah.
Ang sarap ng chicken.
Basta letter H.
Oh, basta letter H. Yung lunch special nila na chicken. Ang sarap, ang laki. Tapos, hindi naman siya ganun kamura. Na okay lang siya, pero it's worth the price, guys. Ang sarap ng chicken. Promise. So, try nyo, guys. Ang sarap. Then, yung tanigue fresh siya. Sarap niya.
Lumalangoy pa.
<laughs> Buhay ba?
<laughs>
<laughs> So, ayun lang, guys.
But actually, lahat ng lunch specials.
Oh, masarap. Lahat mo.
Sarap.
Oo. Try nyo, guys. Try nyo. Medyo kailangan lang ng reservation. Naswertehan lang kami na may bakante. So, yun nga, guys. Try nyo. Punta naman kami ngayon sa Crosta Pizza.
And guys, so mahal.
Let's see.
<laughs> Masarap daw yung pizza dyan. So let's try. Magkaalaman kung talagang
Let's see kung worth the hype.
kung worth the ano, yung top, basta kasama siya sa top something sa buong mundo. <laughs>
Saka worth the hype. Kasi sarap daw.
So let's see.
Masaya ang bata, may ice cream.
<laughs> Hi guys, andito na kami sa bahay. So, video lang natin yung pizza. Guys, ito yung sa Crosta. Tingnan natin. Ito guys, yung pepperoni, ano, Roni Sicilian. So guys, sorry, nabawasan na ng isa bago pa namin mabidyohan. Pero guys, mukhang masarap po. Ang kapal.
Mukha.
Then, truffle.
Come on, come on, come on, come on.
Then, margarita. And then,
Pakita mo yung bagong Happy Meal na sabi lang ng pera.
prosciutto. Yon.
Nakagat na?
So,
I have it all. <laughs>
yun guys, titikman natin guys kung masarap. Pero syempre, di ko makakain yung may pork tsaka beef. Yung parang ano lang. Yung walang meat lang yung sa akin. Yun lang. So guys, kumakain na kami. Yan si Shobe. Ito si Julian. Ayan. <laughs> Si Jason nandito. <laughs> Actually guys, masarap siya. Masarap siya for the price. <clears throat> Malayo lang ang problema. Kasi taga Laguna ako guys. Diba? Ito guys, prosciutto. Okay kasi guys, yung margarita. Tapos ito guys, andito ang truffle. Guys, mango sticky rice naman. Doon sa Chiang Thai. Alam ko medyo nag-trending na siya before. Masarap talaga pagkain niya. Tsaka may pad thai din akong binili doon. Ito guys, pakita ko sa inyo yung mango sticky rice. Ayan siya. Actually guys, <laughs> pangalawa na to. Ubos na yung isa. <laughs> Buti na dalawa binili ko.
Hindi na ako pag-focus.
Nagustuhan ng lahat eh. So, yun lang guys.
Kasi pagka tanggal ng balot ng mango eh.
Try nyo guys. Ang sarap ng Chiang Thai na ano, mango sticky rice.
Tira
Hi guys, so ayun nga. Sunday na guys. Wala akong ginawa <laughs> kundi mag-hibernate. So literal na parang nagpahinga lang. I don't know, this past few weeks has been very tiresome for me and kila Rizel, kila Jason. So, although kaninang umaga, madaling araw, hinatid ko na si Rizel sa kanila. And then after that, wala na guys. As in, nagstay lang talaga ako sa bahay. Hindi na nag-hibernate. Nagpahinga lang talaga ako guys. Parang nagkailangan ko ng recharge talaga guys. Next week, let's see kung anong meron. May napagpaplanuhan kaming gala. I don't know kung tutuloy, pero hopefully matutuloy naman siya. Wala naman kasi kumukontra. <laughs> So, anyway guys, yun lang. Thank you very much for watching my vlogs. And guys, please continue watching and please support my vlogs din. Please like, comment, share, and subscribe. Follow me sa YouTube natin, which is @TitoFlicks, sa Facebook, @TitoFlicks, sa TikTok, @TitoFlicks, and sa Instagram, @glenpalma13. So, yun lang guys. Thank you very much and see you again on my next vlog. Bye!